Villanueva. Hi, sir.
Thank you at uh, magandang uh, umaga sa ating lahat. It's uh, nice to be back here. Um, parang uh, fresh na fresh ang lahat para makabalita at makibalita at makapagbigay ng uh, mahahalagang impormasyon sa ating mga kababayan. So it's an honor and privilege again, as always, to be here with all of you today.
Mm-hmm. Sir, unahin natin yung incoming uh, Labor Day, Mayo one sa Thursday. Considering yung situation uh, ng labor sector ngayon, ano sa tingin nyo ang dapat o magandang maging regalo ng gobyerno sa ating mga manggagawa?
Well, una gusto ko pong sabihin na uh, yung efforts natin dito sa Senado na ipasa na ho natin itong uh, Senate Bill number twenty-three fifty-four or yung one hundred pesos na Daily Minimum Wage Increase Act. Uh, hinihintay po natin yung uh, pagpasa ng Kamara at uh, inaasahan din po natin at uh, uh, inaapila sa ating mga counterparts dun sa Kamara de Representantes na ipasa din po ito nang sa ganon maibsan yung uh, uh, kalunos-lunos na, na situation ng ating mga manggagawa na talaga namang napakahirap ng, uh, uh, ng uh, sitwasyon nila. Patuloy tumataas yung bilihin, mas mabilis yung taas ng bilihin kaysa sa pagtaas ng kanilang uh, sweldo. Bagamat uh, we appreciate and welcome yung mga ginagawa ng ating mga regional wage boards, uh, patuloy yung uh, uh, wage increase ng uh, iba't ibang uh, rehiyon sa ating bansa. Ngunit uh, sabi nga nung isang pelikula sa Pilipinas, di ba, uh, tinimbang ka ngunit kulang.
Mm-hmm.
Eh, parang kulang na kulang pa rin talaga. So what's one hundred pesos uh, daily wage increase? Um, maraming mga pag-aaral na sinasabi na talagang uh, masyadong mababa yung ating, uh, ating uh, sweldo. Ngunit, uh, of course, you have to do the balancing act, no? Na mm-hmm. hindi mo po pwedeng itaboy yung negosyo, mga investment sa Pilipinas, nang sa ganoon ay uh, may patuloy na trabaho at ma-enjoy na patuloy yung paggawa at paglikha ng trabaho natin. But it's still very low, no, compared dun sa uh, iba't ibang bansa. Meron din tayong bill, yung S B N twenty-one forty, at uh, pending ito sa ating uh, committee, sa, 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 sa plenaryo, at uh, nais natin talagang tut-, pagtuunan ng pansin when it comes to yung bubang pag, uh, tingin ng, uh, ng uh, pamahalaan ng gobyerno sa polisiya niya para i-determine yung sweldo o salary ng ating mga manggagawang Pilipino.
Mm-hmm.
Dapat talaga based on uh, living wage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung living wage, no, disente, uh, may dignidad at uh, talagang maipagmamalaki natin. So, yan po yung mga naka, naka, nagawa at uh, patuloy ginagawa dito sa Senado, yung pong Trabaho para sa Bayan uh, uh, law na ating inakda at tinisponsor dito sa Senado na ngayon ay ganap na batas na, ilo-launch na po yung Trabaho uh, para sa Bayan uh, uh, plan, master plan, this coming uh, May five. May five po, ilo-launch na ho yung plan. Uh, I'm, I'm very excited about this, and I think the uh, labor sector would be uh, very happy to uh, to uh, welcome this uh, development na kung saan yung iba't ibang rehiyon nagkaroon po sila ng mga pagpupulong at tinignang mabuti ano ba yung mga emerging industries na po, na, na nagpa-pop out dyan sa mga rehiyon na yan, ano yung mga trabaho na naghihintay, yung mga trabaho na ba yon, swak ba yung uh, skills and uh, competencies ng mga kababayan natin sa lugar na yun, ano ngayon yung mga efforts na po pwedeng gawin, no? So, yan po, ilo-launch po yan. Uh, this uh, May five, we will be there. Ilulunsad po yung uh, Trabaho para sa Bayan Plan. Um, ito po yung magsisynergize ng lahat ng efforts ng ating pamahalaan when it comes to uh, not just creation of jobs, but also to look at our human resources uh, um, um, uh, capabilities ng ating uh, mga workers na ito ba kailangan ng upskilling, ito ba kailangan ng retooling, the emergence of uh, artificial intelligence nandito na, hindi po pwedeng nakatingin na lang tayo. Otherwise, kakainin ng A I yung mga trabaho na available sa ating bansa.
Mhm.
So we really have to be uh, ready at uh, yan po yung ating uh, pinagtutuunan din ng pansin.
Sir, balikan ko lang yung legislated wage hike. Pasado na dito sa Senate, sa House hindi pa.
Yes.
Ah, may chance pa ba na umasa yung labor sector na maipapasa ito bago matapos ang nineteenth Congress?
May kasabihan nga, if there is a will, there is a way, no? And uh, I think uh, dito naman sa Senado, pinag-aralang mabuti na, na hear uh, ilang beses sa committee, na pag-discussion dito sa plenaryo at uh, handa naman ang ating uh, uh, pamahalaan at uh, nakita naman nila na may sense at merong uh, merong uh, pinag pinaghuhugutan ang Senado para ipasa itong uh, S B N twenty-three fifty-four. So I believe yung uh, Kamara, uh, from the very first time na narinig kong nag-react yung mga members of the House, sinasabi nila pa nga kulang pa nga daw yung one hundred, which is a welcome development, no?
Mm.
Kung tingin nila kulang pa, why not? But uh, yung yung nakikita natin kasi, we have to balance eh, yung uh, kakayahan ng ating mga negosyante.
Sir, sa pag-aaral ng inyong committee, magkano ba yung maituturing nating living wage?
Yung living wage kasi, syempre, depende sa kung nasaan ka, no? Kaya nga, ako rin, naniniwala ako na hindi dapat galawin o buwagin. May mga calls kasi na gusto nila buwagin na lang yung mga regional wage boards. Mahirap kasing sabihin, ikukumpara mo yung uh, uh, sweldo ng isang nasa isang uh, malayong lugar na walang uh, masyadong uh, economic activities, walang masyadong uh, binibigay na tax breaks siguro ang pamahalaan, kaya hindi makapasok yung mga malalaking negosyo doon. Hindi po pwede talagang magpantay eh, sa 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 ibang lugar, no? Ang sa akin, ang uh, living wage ay yung yung disente, di ba?
Mhm.
May mga pag-aaral, for example, yung uh, Ibon Foundation, we're, we're saying dapat ang uh, one thousand two hundred plus, no?
Mhm. Mhm. one thousand two hundred ba? Uh-huh.
Uh, uh, for me, medyo mabigat 'yon, no? Medyo mabigat, especially pag sinabi mo 'yon sa mga negosyante, talagang outright yung uh, rejection na ma- maririnig mo at mapi-feel mo uh, from their end, no?
Mhm.
So kailangan talaga lang hanapin natin yung uh, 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 equilibrium, yung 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 gitna na kung saan mabubuhay, magta-thrive yung ating negosyo, but at the same time mabubuhay din ng disente naman yung ating mga manggagawang Pilipino.
Mhm. Aside dun sa monetary or wage increase, may iba ba na mga karagdagang benepisyo na magandang ah, i-anunsyo ng Malacañang sa Labor Day, sir?
Well, para sa akin, importante talaga yung uh, uh, partnership, no? Kung merong bukas na communication, partnership na, na, na alam ng labor sector na nandyan ang gobyerno, hindi para uh, mag- mag-regulate lang or uh, ipatupad lang yung mga batas natin at hindi tinitignan yung mga iba't ibang sitwasyon, nasaan na tayo, ano ba yung nangyayari.
Mhm.
Um, we, we really have to be sensitive about the, uh, for example, the, the trade wars that uh, is happening right now, no?
Mhm.
Hindi biro ito, but uh, in every crisis, there's always an opportunity.
Mhm.
How are we seizing this opportunity na kung lilipat sila ng bansa, bakit hindi dito sa Pilipinas?
Mhm.
Mas mababa yung taripa na ipinapataw sa atin going to America.
Papataw sa atin. Mhm.
But at the same time, if you look at what's happening in other countries, di ba? I heard, uh, and you can check it, ang China already signed a, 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 a trade agreement with uh, ASEAN countries except the Philippines. Ang uh, Japan and uh, Korea have had uh, uh, trade uh, agreements uh, now with China.
Mhm.
So where are we? Uh, importante, alam natin yung direction natin and uh, nakikita natin na merong ginagawa ang gobyerno at siyempre, at the end of the day, hindi natin pinapabayaan yung workforce natin.
Mhm.
Sir, regarding dun sa E O na inilabas ho ng executive tungkol dun sa digital nomad visa, kontento ba kayo na E O na lang o mas importanteng may batas ukol dito?
Well, una, gusto kong pasalamatan ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos for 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 really uh, uh, taking this uh, initiative para ilabas itong executive order kasi parang mga seventy countries na yung nag nag-i-implement nitong uh, nitong uh, digital uh, nomad visa at uh, malaki ang naitutulong nito sa iba't ibang bansa, and uh, why not the Philippines na, 'di ba?
Mhm.
Let's show these uh, foreigners that they can actually uh, work from paradise, showcasing the uh, the uh, beauty of our uh, beloved country. I am uh, it's a welcome development, Sally, but uh, I feel na it's more appropriate and uh, more permanent at mas uh, magiging solido yung ating polisiya kung magkakaroon tayo ng uh, sariling batas dito, no, gaya ng uh, iba't ibang
Mm. Mhm.